Kami po ay naniniwala na ang pag-ibig sa kapwa ay hindi dapat na sinasabi lamang. Kagaya ng sinasabi ng unang Juan tres at eighteen, mumunti kong mga anak, huwag tayong magsiibig ng salita, ni ng dila man, kundi ng gawa at katotohanan. Ang aming pong pasasalamat at pagkilala sa inyong mga kontribusyon sa ating lipunan ay ibig naming maipadama sa inyo sa pamamagitan po ng maliit na bagay na maaari naming magawa para sa inyo at para sa inyong pamilya. Kung sa iba't ibang pagkakataon, kayo po ang nandoon sa iba't ibang mga lugar na nagbibigay ng relief, nagbibigay ng iba't ibang mga serbisyo kagaya ng mga medical mission at iba't ibang mga bagay na pinakikinabangan ng komunidad. Bayaan po ninyo na sa pagkakataong ito, kayo naman po ang aming mapagsilbihan. Kasabay po nito ay ang aming pangako sa inyo sa tulong at sa awa ng Panginoon na ang members ng Church of God International o M C G I kasama ang U N T V ay nakahanda po na magsilbi sa inyo sa anumang pong paraan na ipinahihintulot ng Panginoon. Ariin ninyo po na ito ay sa inyo at ito nakahanda na maglingkod sa inyo at sa inyong pamilya. Gaya ng aming napag-usapan kanina ni Colonel Maragon at ni Colonel Toga, ang sabi nga po namin dito sa inyong lugar, kung loloobin ng Panginoon, ay magkaroon na kayo ng sarili ninyong coffee shop o makakainan dito sa loob na hindi na ninyo kailangang lumabas.